Hello mga madam, mga sir, kamusta po kayong lahat? Update ko lang po kayo sa aking bagong binuksan na negosyo, mga tsinelas at ukay-ukay. Kung hindi nyo na itatanong, maliit lang ang puhunan ko dyan sa aking tsinelas. At sa awa ng Diyos, sa araw-araw na may bumibili naiipon namin yun, at yung tinutubo namin dyan pinapaikot lang din namin ng dagdag panindang tsinelas. Ang totoo niyan mga madam, mga boss, risky talagang sumugal sa isang negosyo na wala naman tayong kasiguraduhan. Wala naman mawawala kung susubukan natin, di ba? Kung papasukin mo ang mga ganitong negosyo, dapat maging handa ka at habaan mo ang iyong pasensya, nandyan na rin yung sipag at tiyaga. Wala ka talagang mararating sa buhay kung hindi tayo kumikilos. Lahat naman po tayo may kanya-kanyang pangarap, di ba? Pangarap natin maiahon sa kahirapan ang ating pamilya, mapalago ang ating negosyo, makapagtapos ng pag-aaral ang ating mga anak. Kaya tayo nagsisikap para sa kanila. Gawin mong inspirasyon ang mga mahal mo sa buhay para mapagtagumpayan mo lahat ng ninanais mo sa iyong pamilya. At payo ko lang sa iyo, bago mo papasukin ang negosyong gusto mo, pag-isipan mo mabuti ng ilang beses kung sigurado ka na ba sa negosyong papasukin mo, para hindi masayang ang pinuhunan mo dito. Magtiwala lang tayo sa ating kakayahan at huwag din natin iisipin ang sasabihin ng mga tao, dahil sila ang maghahatak ng ikababagsak mo kung magbubukas ka ng negosyo. Huwag mo rin ipagkatiwala sa ibang tao ang negosyo mo, dahil masasayang lang lahat ng pinagpaguran mo. Isipin mo, wala naman malasakit ang mga tao sa pinagpaguran natin. Lagi po natin tatandaan, nasa mga palad po natin ang ikakaunlad natin sa buhay. Okay po, update ko po uli kayo sa susunod. Thank you for watching.